Sabi si seller, di ba, napaka-generous. Binigay niya sa akin to ng free. Eto na yung pinakamalaking free sample na na-receive ko ngayong twenty twenty-five. So grabe mga Mima, sobrang nagulat ako sa free sample na in-approve ng seller. So nag-try lang naman ako doon dahil nga alam niyo naman yung mga content ko is household. So nag-try lang ako mag-request sa kanya at nagulat ako nag-P M siya at na-approve nga daw niya yung aking free sample. So nag-send lang ako ng G M B ko for the past three months and yun, na-approve niya. So ayan guys, sobrang laki at samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ano yung laman ng free sample na to. So eto na guys, buksan natin. Etong free sample, pinakamalaking free sample na na-receive natin. So sobrang laki niya talaga guys at sobrang bigat. Nabuhat ko pa talaga yan sa kapatid ko dito sa kwarto para mapakita ko sa inyo itong mga generous na seller. So ayan guys, o-open natin. Ano nga ba talaga yung laman nito? So nakita ko lang yung picture niya syempre, pero hindi ko pa nakikita yung actual. At iisipin ko pa kung paano ko siya ipopromote. So ayan, meron talaga siyang tali na ganyan. At naka-plastic talaga yung kanyang box. Siguro para hindi mabasa. Ayan. So ngayon, i-open natin dito. Tatanggalin natin yung plastic, syempre. Ayan. Tapos, yung kanyang tape dito sa dulo. Sobrang laki niya naman, guys. Yung ano ko, yung mga na-request ko last time, maliit yun. So, nagulat ako. Sobrang laki niya. Yan, meron siyang, hindi ko alam kung baliktad ba yung pagkakaano ko. Meron siyang ganito. Hindi ko alam kung para saan to. And may ganyan siya. Tapos, ganito. May mga materials. <laughs> Tapos, meron siyang, hindi ko alam kung ano to. Ano ba to? Ito ay, oh, burner to guys na tempered glass, pero hindi ko alam kung pang built-in siya. So, meron siyang ganitong dalawa. Yan. So, let's see anong itsura niya. Ay, may isa pang box. So, ang nagpalaki lang yon. Tapos, uy, kinabahan ako guys kung ano tong binigay sa akin ng seller. Ayan, grabe. Ano to? Natatanggal ba siya? Naka-built-in. So, meron siyang mga guard, ganito. Meron siyang ganito. Tapos, ito siya guys.
Yan. Ito yung ano, yung built-in na kalan. Yan, yung built-in na siya. So, grabe. <laughs> Grabe si seller. Di ba? Napaka-generous. Binigay niya sa akin to ng free. Ang bigat! So, ito, hindi ko na talaga ito mabubuhat pag ipopromote sa inyo. Sobrang bigat niya, guys. <laughs> Sobrang, ano, sobrang solid. Ayan, ito siya guys, oh. Naka-built-in na siya. Tapos, nandito yung hose niya sa ilalim. So, di ba kanina, meron tayong inopen na pang ano niya, pang, pang ganto. Tama ba? Oh, ganyan siya guys, di ba? Super perfect. Yan, mukha nang mamahalin. Hindi ko muna tatanggalin yung ano niya kasi guys, meron siyang ano, meron pa siyang plastic actually. So, tatanggalin ko siya kapag ipopromote ko na, baka magasgasan. <laughs> Ayan o, oh, meron siyang plastic. Itong white na to na nakikita nyo. Plastic yan. So, ipa-flash ko dyan yung pinaka-itsura niya kasi black to. Level up na tayo, di ba? Hindi na tempered glass lang na three burner yung pinopromote natin, kundi yung ganito. Sobrang dikit naman ng ano, ng plastic niya. Tapos yung pihitan niya guys, ganyan na oh. Oh. Di ba? Super perfect! Grabe ka talaga, seller! Sobrang thank you po sa seller na to na nagbigay sa akin ng free sample at nagtiwala. So, gagawin natin ang lahat para may promote to at makapag-generate talaga tayo ng sales kasi sobrang nagtiwala po kayo sa akin. Kaya sa mga kapwa ko affiliate dyan, huwag kayong mawawala ng pag-asa kung wala kayong masyadong benta ngayon, pero napakarami kayong free sample na nare-receive, okay na yan. Kasi yung mga free sample na yan, hindi mo na kailangan bilhin yan sa labas para gumastos ka. Kasi nga, free mo na lang siyang nakuha. So yun lang. Thank you and God bless!